Ang pagbabalik ng Hunter x Hunter, kamusta? Welcome back sa aking channel. At ngayon nga e pag-usapan natin ang good news na pagbabalik ng Hunter x Hunter. Dahil nagbigay na nga ng confirmation date release kung kailan ito magbabalik. At yan nga ay sa darating na October 7 ngayong taon. Kaya napakagandang balita talaga niyan para sa lahat ng mga Hunter fan na patuloy nag-aabang. Dahil itong may akda na si Yoshihiro Togashi, eh kahit may iniindang sakit sa kanyang katawan, eh mahilig pa rin siyang manggulat ng magandang balita. Dahil kung matatandaan nyo, yung natenga ng mahabang panahon ang Hunter x Hunter sa pagkatapos ng Greed Island arc sa anime. Eh sobrang tagal nating nag-aantay para sa susunod na arc. At yan nga ang Chimera arc o sa part ng mga langgam. Eh dekada bago yan naging anime. At sa sobrang tagal nga, eh parang wala ng pag-asa na makita pa natin sa anime ang Chimera arc noon. Pero nakita nyo naman, na napanood pa rin natin ang napakagandang arc nila Meruem. At kung napakaganda ng Chimera arc, eh sinasabi ko na sa inyo, na sobrang ganda rin itong kasalukuyang arc ng Hunter x Hunter. At yan ang Succession War arc, para sa Kakin Empire. Kung saan magpapatayan ang mga prinsipe para sa isang trono. At siyang matira at manalo, eh siyang magiging hari ng kanilang angkan. Kaya ang maganda pa kasi dito, eh maliban sa mga prinsipe, eh nakapalibot din sa loob ng barko, ang mga iba't ibang grupo at personalidad. Katulad na lamang ng mga spider na walang sinusunod na batas. Tapos andyan din ang mga Zodiac na pinagmamalaking grupo ng Hunter Association. At maliban sa kanila, eh meron pang ibang mga grupo at organization, katulad ng tatlong mataas na mafia. E kasama yan sa mga manggugulo sa arc na yan. Tapos isa pa, eh alam din natin na nakasakay din sa loob ng barko ang salamangkerong si Hisoka. Eh hindi rin yan magpapaawat at makikigulo rin sa patayan at labanan. Dahil dyan nga umiikot ang mundo niyan, ang lumaban sa malalakas na nilalang. Tapos alam din nating lahat na ang bagong kalaban na si Beyond Netero, eh nakakulong din sa loob ng barko. E paano kung bigla yan makatakas, e lalong titindi ang mga tensyon sa loob ng Black Whale. At sana mga idol, e magpatuloy ang magandang kalagayan ni Togashi. Para tuluyan niya nang matapos ang serye ng Hunter x Hunter. At bago tayo magtapos e nais ko lang sabihin, na pagkatapos ng Succession War Arc, e dito na magsisimula ang pinaka-inaantay nating arc ng Hunter x Hunter. At yan ay walang iba, kundi ang Dark Continent Arc. Ang paglalakbay sa napakadelikadong mundo ng madilim na kontinente.